Mga guys, mao na ni. Ano po?
Stop. So, mga kabakit, pre-prepare na po itong ating bubuhusan ng simento. Mga kabakit, nagpre-prepare na po kami sa pandubulin.
So ngayon mga kabakit ay kukuha tayo ng panambak doon sa quarry. So magka-quarry tayo mga kabakit. Then samahan nyo akong makita itong aking tinatrabaho. So ngayon mga kabakit ay nandito na tayo sa quarry mga kabakit. So dito tayo kukuha ng materialis mga kabakit sa panambak doon sa ating piniprepare na base.
So ayun mga kabakit, habang dumadako tayo sa quarry mga kabakit at naghihintay sa isang dump truck na ating luludingan, ay unti-unting pumapatak yung ulan. Ayun, makikita nyo mga kabakit sa aking windshield sa harapan. Ayun mga kabakit, unti-unting lumalakas yung ambon mga kabakit. So hindi ko akalain mga kabakit na uulan pala. So napakaganda pa naman ng panahon at bigla na lang pumapatak yung ulan.
So ayun na pong dump truck mga kabakit.
So ayun mga kabakit, habang nagluluding tayo nitong dump truck mga kabakit ay unti-unti ring lumalakas ang patak ng ulan. So ayun mga kabakit, nagmamadali ako sa pagloading para hindi maabutan itong dump truck ng malakas na ulan at para makalabas pa siya dito sa daanan ng quarry. Eh, medyo malambot po kasi dito mga kabakit at medyo madulas. Ayun mga kabakit, habang patuloy ako sa pagloading ay lumalakas na talaga ang ulan at ayun, nahirapan na tuloy sa pag-abante itong dump truck at itinutulak ko na lang palabas. Ayun mga kabakit. So hanggang doon sa simento mga kabakit ay nakapatong na rin siya. So ayun, sinusundan ko mga kabakit para maitulak ko siya doon pagdating sa base.
So ayun, itinatabi ko itong mga nalaglag mga kabakit. May nalaglag po talagang mga materialis galing sa quarry. So ayun mga kabakit, pagdating namin dito sa base ay hindi na makaakyat itong dump truck dahil medyo madulas na po itong base. Ayun mga kabakit. So dito po kasi mga kabakit ang kadugtong ng simento mga kabakit. Ito yung piniprepare namin. So nahirapan na po siya sa pag-abante mga kabakit. At ayun mga kabakit, aatras na siya para idam yung kanyang iniloading. Pero hanggang doon na lang niya idam mga kabakit dahil medyo madulas na talaga itong base namin. At ayun, itinutulak ko na siya papunta doon sa taas mga kabakit at hindi na siya bababa, doon na lang siya. Ayun mga kabakit, medyo lumalakas na talaga ang ulan. So ayun mga kabakit, nakikita niyo mga kabakit, at hindi ko akalain mga kabakit na lalakas ang ulan. Maganda pa naman ang panahon at may araw pa. So ngayon mga kabakit ay biglang lumalakas na talaga ang ulan. Ayun, makikita ninyo mga kabakit sa aking video. Ayun mga kabakit, na patuloy na rin lumalakas yung ulan at medyo nagsisimula ng bumaha. Ayun mga kabakit, so uwi na lang ako mga kabakit doon sa aming parking area.
Ayun mga kabakit, napakasama nitong panahon ngayon mga kabakit. So nagsisimula pa naman kami magtrabaho, ayun, biglang lumakas ang ulan. Ayun mga kabakit, kitang-kita ninyo yun sa aming base ng concreting, eh, sobrang lakas na ng agos ng tubig. Wala tayong magagawa mga kabakit. So thank you for watching mga kabakit and God bless.